Magandang araw mga kabukid. Another day, another vlog. Pero nung another, another, another day pa ako <laughs> nag-vlog kasi wala talaga ako sa mood magkuha ng video pagka napagod talaga ng husto. Dahil nga nagkaroon kami ng mga event na pangpiyesta, kaya medyo maramihan. Tagkakaunti pero marami, kaya nakakapagod ang mag-prepare. Ayan, dito ako sa Ilaya ulit, nagpastol ako ng mga kambing. Hiwa-hiwalay yung kambing ko, meron dito sa taas, meron doon sa baba, at meron doon sa pinakaitaas. Ayan, ito yung mga mama goat ko. Ito. <laughs> Andiyan naman yung mga baka. Kasi umakyat sila dito, dapat pagsasama-samahin ko doon sa may baba. Pero gusto nila doon, gusto dito dito, dito ko na inano, pinastol. Ayan, tinatawag na si Emerson ng kanyang baka. <laughs> Mamaya na. Kasi hindi ko naman sila kayang hila-hilahin. Kasi nga 'di ba may diferensya yung aking kamay. Pupunta tayo sa pinaka baba dito sa quarry. Nandito yung iba kong mga alaga. Meron din dito nag-uuling. Yan, meron dyan nag-uuling. Yung mga natumbang puno ng bumagyo, yan, inuling na. Ayan, nandito ang aking ibang mga alaga, oh. Tapos, meron ako doon sa taas na alagang kambing. Yung isa, hindi ko alam kung anong naging sakit niya. May sakit ba o nabato? Sabi ng dito, nag-uuling kasi dati nag-alaga sila ng kambing. Sabi niya polio daw yun. Sa tingin niya polio. Kaya sabi niya mas mainam daw kung katayin na lang kasi baka makahawa pa ng ibang kambing. Akala ko naman, nasa isip ko baka nabato kasi gala yun. <laughs> Pero ilang araw na kasi na talagang nahihirapan siyang maglakad. Kaya nga itinali ko na doon sa taas para hindi na lalong mahirapan paglalakad kasi nakakaawa talaga. Ayan. Dito naman may mga puno ng rambutan, oh. Ang daming bunga ngayon, ang daming bunga. Ang daming bulaklak ngayon ng rambutan. Sana tumuloy siya, oh. Nakakatuwa yan. Alam niyo, ang tamis-tamis ng bunga niya. Ayan. Ito yung inuuling. Matagal din pala itong gawin.
May permit naman sila sa pag-uuling nila. Ayan na, naka 8 sako na sila. Binabantayan nila yan kahit gabi. Yan, kaya meron sila diyang duyan para hindi masira yung uling. Baka maging abo na lang. Ayan, dito kahit ano to, yung quarry, yung medyo ano na, may maririnig pa talaga kayo dito mga iba't ibang klase ng huni ng ibon. Ayan, yun nga lang dito, ginagawang tapunan ng basura ng kapitbahay. <laughs> Ayan, may naiwanang tsinelas. Masipag yan, kasi sa nag-uuling yan. Balikan natin. Pinicturan ko kasi ipopost ko. <laughs> Pauwi na ako ngayon at kapagod. Wala ang asawa ko, nag-drive siya kasi meron kaming pinayakan na dalawang buffet para sa piyestahan sa Balele dito sa Tanauan. Ay, nakapagod. Ewan ko ba, ayaw ng mga kambing dito. Hindi nila masyadong gusto yung carabao grass. Ang lalim nitong quarry na to eh. Hindi ko lang alam kung sa side naman to ng asawa ko kaya. Hindi ko alam kung anong kwan, ba't ganyan kalalim yung ano, quarry. Ayan, meron dito langka at saka pomelo. Yun. May bunga siya. Ayan. Meron dito mababa. Panay ang ingay ng inahin ng aking kwan. Makikita nyo pagka umakyat ako. Makikita nyo yung isang bisiro. Nakakaawa. Nilagyan ko nga ng tali para hindi siya magtatakbo. Natakbo pa din <laughs> kahit hirap na hirap na pa yun. Tatakbo tas gugulong. Ganun yung style niya. Kaya tinalian ko muna siya. Nakakaawa naman eh.
Kaya naman pagdating ko sa itaas, talagang tagaktak yung pawis ko. Kasi nga malayo itong nilalakad ko. Sa regular na pauli-uli ko dito, nakakaano ko, 8,000 step. Pagka pumunta ako doon na sa umaga at hapon, nang pabalik-balik ng hindi nagsakay, nasa 8,000 step. Minsan nakakaano pa ako, 10,000 step. <laughs> Kasi malayo nga. Ayun. Nag-iiyak yung nanay. Iniwanan ko kasi naawa ko doon sa <laughs> anak niya. Alam niyo, ang ganda-ganda pa naman ng anak niya. Malahi. Kasi malahi din yung nanay. Kasi dapat gagawin ko pang inahin yun. Kaso, ayan nga nangyari. Oh. Hindi ko alam kung paano gagawin dito. Sayang talaga. Kala ko, mauulian pa. Malakas naman siya eh. Kaso talagang pila. Hindi ko lang alam pag nakailang ano pa. Ay. Ito nga pala mga balat ng buko yan. Diyan tinapon. Ayan oh. Ayan. Tingnan nyo ha. Hirap na hirap yung maglakad. May damo naman dito kaya okay lang na dito sila. Ililipat ko na lang ng tali yung inahin. Dito ko ililipat sa banda rito. Oh, ayan. Sa tingin nyo po, polio kaya yan? Ay nako. Kakaawa. Sabagay, ang sa akin din, okay lang na ano, kasi katayin, kasi nga, parang hirap na hirap naman, hirap na hirap na rin siya. Kakaawa. Ang bait ng nanay niya eh. Kapag ka naiwanan siya, binabalikan siya. Tapos pag malayo siya, pinupuntahan siya para padidiin.
Yun lang po mga kabukid. Sana kung polio yan, sana hindi na makahawa ng iba. Salamat po. Pa-subscribe na lang po. Salamat.